Siya ang pumatay kay Angela bago pa mangyari ang time loop. Angela.
Chloe.
Angela, malapit na tayo sa ospital.
Chloe.
Yan ang gustong sabihin sa akin ni Angela sa ambulansya.
May papatay sa akin.
Paano mangyayari yan, Angela? Sinong gagawa?
Hindi ko alam. Elton, please huwag mo idamay si Bernard dito. Ako yung gusto mong patayin, di ba?
Babe, hindi ko gagawin yun. Hindi kita sasaktan. Hindi kita papatayin dahil ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit pa pinagpalit mo ko sa gagong
Hindi mapapatay ni Elton si Angela. Si Chloe ang may masamang intensyon sa kanya. Yes, sir! Nandun ho ngayon si Elton Villaforte. Sinusundan niya yung asawa ko.
Sige, magpapadala kami ng tao to survey the building.
May pakialam ba siya sa'yo? Habang nagbubuntis ka, wala, di ba? Ginawa ka lang niyang parausan. At itong ginagawa mo ngayon, isa itong malaking katangahan.
Tama si Elton eh. Wala naman talaga ako talaga sa'yo.
Kung hindi siya binayo ni Elton, hindi niya magagawa yun.
Masaya ka na ba?
Chloe!
Masaya ka na wala na yung anak ko!
Chloe, hindi ko gusto mawalan ka ng anak.
Wala akong kailangan paniwalaan sa mga pinagsasabi mo. Umalis ka sa harap ko!
Chloe.
Umalis ka sa harap ko! Bernard?
Chloe, kamusta ka na? Gusto ko lang sana mag-sorry sa lahat ng mga masasakit na salita na sinabi ko sa'yo. I'm also sorry. I'm also sorry dahil hindi kita naalagaan. And I'm sorry dahil nawala yung baby natin.
Bakit mo to sinasabi sa akin ngayon?
Chloe, ayoko magtanim ka ng sama ng loob sa amin ni Angela. Okay, at gusto ko maging magkaibigan pa rin tayo. At sa kabila ng lahat, alam kong mabuti kang tao.
Bernard, ano nangyayari? Bakit ka nagiging mabait sa akin ngayon?
Chloe, mahirap man paniwalaan pero nasa time loop ako ngayon. Alam ko ang lahat ng mga mangyayari. Ang mangyayari, Chloe, ay pupunta si Angela ngayon dyan.
At mapapatay mo siya dahil inudyukan ka ni Elton.
So para kay Angela pala lahat ng to. Akala ko pa naman concerned ka sa akin.
Para sa'yo pa rin to. Okay? Ayoko lang gumawa ka ng isang bagay na pagsisisihan mo sa huli.
Alam mo, tawagin mo na akong malandi at desperada. Pero hindi ako killer. Hindi ako kagaya ni Elton.
Chloe, please. Please mag-promise ka sa akin na hindi mo sasaktan si Angela.
Ano bang gusto mong gawin ko para makampante ka?
Yeah. Chloe, pumunta ka sa lobby. Chloe, kitain mo si Angela sa lobby. Okay, at paalisin mo agad siya. Nakapatay ang phone niya kaya ako ang tatawag sa'yo mamaya.
Kailangan ko ng backup. Kailangan ko ng baril.